Pork ginaling ni, mga guys. Luto ta pork ginaling, mga guys. Pork ginaling ni. Good morning, good morning sa inyo lahat. Luto tag pork ginaling. Lagyan natin ng tomato paste, mga guys. Tomato paste o brown sugar. Kinahanglan ni siya na brown sugar. Sa kaluwag, mga guys, ang brown sugar sa pork ginaling. Almost 2 kilos ni, mga guys. Wala pa. 2 kilos ni, mga guys. Okay na ni, mga guys, okay na. Ano muna natin? Lutuon muna natin yung ano, yung tomato paste. Lutuon muna natin. Pagkatapos nito, mga guys, tanggalin natin to. Ilagay natin to sa lalagyan. Thank you for watching.